Hello guys, dito kami. Pila kami dito sa carousel. Saan ang huling pila? Ikaw ang huli? Dito tayo. Ang bayad yan. Tulad yan nung ano, naka, nahalala. <laughs> Kita rin tayo.
Dala mo yung ticket mo?
<laughs> Hindi sumama sila, Jean?
Ha?
Hindi sumama ni Jean?
Bakit?
Hindi ko kasi nakita eh.
Libre
Dumaan pa kayong kapilya?
Hindi na.
Ah, nahuli kayo.
Mm, huli kami umalis sa ano.
Pero nakaano kayo sa van?
Mm.
O, anim na van yung dinala dun eh.
Kami huling-huling umalis.
Ah. <laughs> Karating nyo lang?
Oo, po lang lalayas na naman.
Karating.
Hindi, kanina pa kami kumain muna kami rin.
Oo, kasi bawal.
Nakasakay ka na sa mga ganyan dati, ma?
Oo, sa ano?
Libre talaga dito.
Ay, hindi. <laughs> Sa dito.
May bayad po ba? May bayad?
Wala yung bayad dyan.
Carousel po, hanggang top po yan, di ba? Ang carousel na yan.
Oo. <laughs>
Natakot ako baka may bayad.
Wala raw.
Walang bayad dyan. Lahat yan walang bayad dyan. Ano ka ba? Ha? Walang bayad. Yun lang may bayad pagkain. <laughs>
Hanggang Magallanes po yung carousel na yan, di ba?
Hanggang Magallanes po ba?
Paano yan? Hindi pa bukas ang Fairview. <laughs> Pa Fairview tayo. Hindi pa bukas yung ano. Ha? Iba yan. Garden yan eh. The garden yan eh. The garden. Ayun yung ano eh.
Ay, sana ayaw ko dyan. Nakakatakot.
Ay, ayoko yung mga ganyan din. Dumaan nga kami dyan. Ayoko dyan.
Hulog na sombrero.
Nakakatakot dyan eh.
May hilo. Nahilo na nga kami sa van namin eh. Grabe naman yung driver namin. Inuntog-untog ba yung ulo namin?
Saan na po kayo galing?
Silangan po. Bagong silangan. Salba yung driver namin eh.
Paspas ba yung driver niya?
Nagmamadali yan. <laughs> No, yan ba?
Sabi, sabi kagabi, bawal daw ang payong.
Kunti lang pumila dito. Dito?
Kaya tinatago ko yung payong.
Tago natin.